Dingalan, isang nakatagong paraiso na matatagpuan sa silangang bahagi ng bundok ng Sierra Madre. Sa mahabang kahabaan ng bulubundukin nito na sumasaklaw sa Karagatang Pasipiko, ang Dingalan ay pinakamahusay sa parehong mundo hindi lamang para sa mga bomber sa beach kundi pati na rin para sa mga hiker o mountaineer. Tinatawag na Batanes ng Silangan, naniniwala ako na ang mga tanawin na makikita mo mula sa itaas ay ang dahilan kung bakit. Ginugunita nito ang kagandahang makikita sa probinsya ng Batanes, kasama ang mga luntiang gumulong burol at matatayog na bangin na nakaharap sa malinaw na asul na karagatan. Kapag naririnig natin ang Aurora sa ibabaw ng ating isipan ay ang Baler, na kilala bilang ang surfing capital ng Pilipinas. Hindi alam ng mga tao na mayroong isang magandang lugar tulad ng Dingalan sa Aurora. Tinatawag nila itong Batanes ng Silangan. Ito ay isang kawili-wiling bagay na ikumpara sa Batanes. Ngunit sa gitna ng ilang pagkakatulad, Dingalan pa rin ang Dingalan, natatangi at kakaiba sa iba. Matatagpuan sa silangang baybayin ng Luzon humigit kumulang 5 oras ang layo mula sa Maynila, ang Dingalan ay ang pinakatimog na munisipalidad ng lalawigan ng Aurora. Nagsimula ang Dingalan bilang isang baryo at opisyal na idineklara bilang isang munisipalidad ng Aurora noong 1962. Kilala bilang Batanes ng Silangan, ipinagmamalaki ng Dingalan ang maningning na mga taluktok ng bundok, malinis na tubig, at magagandang rock formations.